Oh, mga idol, wala pambili ng damit. Nanghiram na lang ako ng bra. Oh. Bra na lang tayo, ang init. Oh. Walang laman. Oh, may laman kaya to? Palagay mo sa akin. Diba? Laki ata ng suso ko, ah.
Hello, pare. Hello, Paring Leo.
Walang pambiling damit, kaya nanghiram na lang tayo ng ano. Ay, pilipit pa.
Eh, sorry ko na sana.
Pilipit. Teka lang. Ayan.
Oo nga eh, pero ano, hindi alam ni Janice na kumuha ko eh. Tiyadong magagalit yun pag nalaman niya.
TikTok muna ako.
Kukunin ko na lang yung Ako, pare.
Ay. Mainit kasi. Walang pambiling damit.
Huwag mo na lang pansinin si Janice pag nagagalit.
Mga 5 buwan na to. Yan.
Pagkabalakan ako ng misis ko.
Mga 5 buwan na yan, manganganak na eh. Yan.
Kumari akong bingi.
Hiniram ko lang to doon sa kapitbahay ko. Walang pambili eh. Hello, magandang hapon. Paki-like and share na lang po. Ayan ah. Yung munting dalaga ng Pasay City.
Alinsangan?